Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin ang hindi mapigilang pagtaas presyo ng mga bibilhin, lalo na yung pagkain. Unahin natin ang gulay, then later on punta tayo sa bigas. Then fuel. Sa latest uh, monitoring ng Department of Agriculture, uh, na i-publish ngayon sa Philippine Star, August thirty-one, ngayon lang, ang presyo ng kamatis, two hundred thirty pesos per kilo na. Last week, one hundred seventy lang ito eh. So, ang laki ng pagtaas. sixty pesos ang tinaas. Yung two hundred thirty pesos per kilo, parang lumalabas yan. Kinumpute ko. Isang piraso, yung katamtaman, laki ng kamatis, ano na, thirteen pesos per piraso <laughs> ang kamatis. Okay, ang palaya, one hundred forty pesos per kilo. String beans, yung uh, string beans sa baba, one hundred thirty pesos per kilo. Ito yung matataas. And then, pechay Tagalog. Again, yung uh, tinatanim sa mababang lugar, one hundred, uh, one hundred pesos per kilo. Yung pechay Baguio, mas mahal, one hundred seventy pesos per kilo. Mm-hmm. Kalabasa, one hundred twenty pesos per kilo. Cabbage, one hundred eighty pesos per kilo. Carrots, two hundred per kilo. Baguio beans, two hundred twenty. Uh, patatas, one hundred sixty. Sayote, okay. Last week, one hundred ten. Ngayon, one hundred thirty na. Sana, ano, yung Talaandig Tent City, nag-harvest naman sila. Kailang wala mo nang magtinda kasi halos lahat sila, yung mga kasama nila na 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 late o na, uh, na late sa pag join sa pag, pagtanim, eh nagtatanim pa. Kaya wala mo nang bentahan ng sayote sa Talaandig Tent City. Puros tanim muna. one hundred thirty. Uh, nako, pag nag-El Nino, baka two hundred per kilo na ang sayote. Wala pang El Nino ngayon, ha? Ting bagyo pa lang, umuulan. Okay, sili. Nako, itong pinakamahal, six hundred pesos per kilo. Ito yung sili siguro na yung pula.
Uh, luya, ginger, one hundred fifty pesos per kilo. So, wala na ito. Halos hirap na hirap na ang ating mga kababayan makaulam ng gulay. Eh ano na lang, magbili na lang kayo sa mga karinderya yung may ibibili. So yung walang may bili, ay wala talaga. Noodles na lang. Yun ang uh, mura, madaling lutuin, masarap. Kaya lang masama naman sa ating kalusugan kung palaging noodles. Dapat paminsan-minsan lang. Okay, bigas. Hmm. Kagagaling ko lang sa warehouse ng bigas. Nagbili ako ng bigas, dadalhin ko sa Talaandig Tent City. Yung para sa dagdag na bigas ng mga farmers na masisipag, yung marami nang naitanim, maganda ang bunga, binibigyan ko sila ng additional. So lahat sila basic, one sako, yung magagandang tanim, eh, as their incentive, dalawang sakong bigas. So bumili ako, supposed to be ang bibilhin ko mga sampung sako. Kaya lang, nabigla ako. Grabing pagtaas. Yung dating binibili ko, nine hundred fifty pesos per sako, yung twenty-five kilograms per sack. Kanina, one thousand three hundred fifty na. Kaya, wala na. Um, anim na sako na lang ang nabili ko instead na sampu. So, lahat uh, apektado. Okay. Uh, according to, yan, ang tanong is, ang Pangulong Marcos nag-order sa lahat ng ahensya. Do everything possible, legal means, legal tools, gamitin nyo para makontrol, ma-stop ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang bilihin. Ano sa tingin nyo? Kaya ba ng gobyerno na pigilin ang pagtaas? Uh, ang Farmers Group, Federation of Free Farmers uh, of the Philippines, ang General Man- um, National Manager nila si Raul Montenegro, duda siya. Uh, hindi siya naniniwala na ang mga concerned government agencies ay kaya nilang pigilin ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang mga uh, pagkain.
Okay, sinite ni Mister uh, Montenegro yung sunod-sunod na bagyo na dumaan, lalo na itong kadadaan lang, Goring. According to Mister Montenegro, maraming affect-, affected na palayan somewhere in Cagayan and, uh, Cagayan, Isabela, Nueva Ecija, naapektuhan ng bagyo Goring. At dahil sa epekto ng bagyo, mag-decrease na naman ang local production. Kaya napaka ano. Yung tungkol naman sa, di ba, bago lang, two weeks ago, may two hundred two thousand sacks of rice na nadiskubrihan sa tatlong warehouses sa Bulacan. Kuan ngayon, prinis, hindi pinaparelease hanggat hindi magpapakita ng dokumento yung mga may-ari. So according to Mister uh, Montemayor, uh, ah, Montenegro, yung freeze order ng customs sa two hundred two sacks, two hundred two thousand sacks of rice, lalong magpapamahal yun ng presyo kasi wala na, lalong ninipis yung supply. So, ano, itong Pilipinas, ayon kay Mister Montenegro, naging dependent na tayo sa import. Kaya nga yung D A, instead nga Department of Agriculture, ang pangalan na yan is Department of Angkat. Uh, ang pagkain natin, tayo na yata yung ano eh. Second, uh, ang pinakamalaki, China. Tayo ang sumunod na palaging nag-i-import ng bigas. So, dati-dati, <laughs> tayo ang nag-i-export. Ngayon, nabaliktad, tayo nang bumibili. Ang problema, ito, pagdating ng El Nino, itong mga rice exporting countries, Vietnam, uh, ano ito, Thailand, Cambodia, India. Nako, pag limitahan nila ang pagbenta ng bigas nila kasi affected lahat ang El Nino eh, lalong tataas ang presyo ng bigas. Kaya ako, gusto ko sana na matigil yung pagtaas ng presyo ng bigas at kung pwede, maibalik sa dating level yung forty. Okay na yun, naka, nakasanayan na ng tao, naka-adjust na sila sa kanilang mga budget na forty. Eh paano ngayon sa sesenta na?
Ang ibang variety, eighty pa. Ay talagang aaray ang ano. At dahil dito, bigas, gulay, uh, ganon din na fuel. Dati, happy-happy na ako, magpakrudo ako, fifty pesos per uh, litro. Ngayon, sixty-two na. So, umaaray ang lahat. At dahil yung mga nasa laylayan, yung hirap na hirap, ito na, lalong madidismaya sila sa ating gobyerno. Although in fairness, ang gobyerno naman doing its best, kaya lang parang wala silang magawa eh. Dahil sa bagyo, dahil kailangan mong mag-import, eh, manalangin na lang po tayo <laughs> na sana uh, matigil na itong mga bagyo. Kailangan, <laughs> ang hirap eh. Napakahirap ang kalagayan ng ating Pangulo. Kung ano, talagang sumasakit ng ulo niya, uh, inamin niya yan, nagkakaroon siya ng sleepless nights dahil sa pagtaas ng presyo. So matapos itong ting bagyo ngayong September, susunod October onwards hanggang March of twenty twenty-four, El, El Nino naman. Nako, mas grabe pa ang epekto ng El Nino kaysa yung bagyo. So dalangin po tayo, manalangin tayo na sana ang patnubay, ang protection ng Diyos nasa atin, lalo na sa ating Pangulo at sa ating mga government officials.